Si Gemini, kamusta kayo dyan mga Gemini natin? Ano yung mga ayaw ni person sa inyo na usual nyong ginagawa, na pag-uugali ninyo, no? So, let's see. Kuha tayo dito ng two cards for you, Gemini. Let's see. Tingnan natin. For Gemini. So, you have this slowly but surely, and then better alone than in a bad company. No? So, nakikita ko dito, Gemini, no? Um, ayaw ni person mo sa'yo yung may ugali ka raw na mabagal, literally, mabagal kumilos, no? For some of you, Gemini. And madalas ka bang, ano, yung ayaw, ayaw mong nakikisama rin, no? Sa ibang tao or madalas parang minsan niyayaya ka ni person mo, no, ba, na siguro sa mga gatherings, no, pero tinatanggihan mo, no, ayaw ni person mo yung gano'n, no. Parang, yeah, hindi ka masyadong nakikisalamuha sa mga, kahit siguro sa mga friends ninyo, no, na sa inyong dalawa, no, mga Gemini, no. So, ang nakikita ni person mo na parang hindi mo gusto na makikisama, no, or makijoin, no. So, medyo na, na turn off siya sa ganun, no. Ayaw niya, no, kahit na parang minsan kasama ka, pero parang, yun nga, eh, alam mo yung parang sinasabi natin killjoy, no, yung, yung kasama ka nga pero para kami sariling mundo, no, hindi ka, hindi ka marunong daw makisalamuha, no, sa mga tao sa paligid, no. So, ayun yung nakikita ni person mo na ayaw niya na pag-uugali mo, no, mga Gemini natin, no. So, medyo niya off sa kanya daw yun, no, Gemini. So, yeah, that's it for you, Gemini. God bless you all and thank you for watching, Gemini.